Malikhain. Iba't ibang mga disenyo at panghulma. Mga kabataan ng Bani Pangasinan, may angking talento sa paghulma sa Pakwan Fruit Carving Competition ng bayan. Kilala ang pakwan pagdating sa fruit carving. Kaya syempre, meron din tayong competition ng fruit carving. Talagang iniukit nila on-the-spot ang kanilang mga pakwan.
Kasi medyo mabusisi din kasi yung ano pag-uukit. Confident naman po. Confident na manalo. <laughs> Masaya po kasi ano, naka-carve na naman ulit ng pakwan.
Naipapakita sa kompetisyon na ito ang creativity ng mga Banians. Ganda!